Hi mga mamis! Maggigisa naman tayo ngayon ng simpleng ulam pero masarap. Ito nga palang kanyang mga ingredients. Start na tayo mga mami! Pag mainit na ang ating paglulutuan, maglagay na tayo ng mantika. Pag mainit na ang ating mantika, ilagay na natin ang ating sibuyas. Sunod natin ang ating bawang. Add na rin natin ang ating kamatis. Haluin lang natin ng haluin para maluto ang kamatis. Pag okay na, ilagay na natin ang ating pusit na hinati ko lang sa gitna para malinisan ko ng maayos. Pag nahalo na natin, i-add natin ang shrimp cube. At mag-add na rin tayo ng ating pampalasa, paminta, patis, at asukal. Haluin lang natin ng mabuti. Ilagay na rin natin ang ating siling labuyo para medyo maanghang kasi gusto namin maanghang. Optional lang yan, kung ayaw nyo naman, okay lang naman. Tapos haluin na rin natin. Pag nahalo na, pwede na natin ilagay ang ating beans. Napakuluan ko na yan kanina kaya okay na yan, malambot na yan. Madali nang maluto. Haluin muna natin. Nag-add lang ako ng konting tubig. Takpan lang natin at hayaan nating maluto. Okay na ang ating ginisang pusit na may beans. Enjoy! Thank you for watching mga mamis!